Wala akong kuko. Oo, ganyan lang. Wala akong kuko. Ano ba yan? Nagsashampoo ka ba?
Ay, saan pa ako?
May sabon naman ako dun ah. May sabon ako nilabas dun. Ginagamit mo?
Hindi.
Max ka na ba sa lahat ng bagay? O sa lahat ng ano? Hindi ko na tuloy pag nakaano na. Pwede ba i-transfer yung ano ko doon, COC?
Saan?
Pag kunyari bumili ako ng isang cellphone.
Yung alam yung ano.
Ah, account?
Account.
Yes. Wala akong kuko. Nagsisit ka ng war? War na naman.
Ano,
Ah?
ganda ng bata ko.
Ganda ng?
Ano?
Si Uzi talaga. Si Uzi is life. Sa Uzi is life talaga ang aking asawa. Wala na akong ano. Hindi mag ano eh. Hindi siya magano sa cellphone ko pag sa storage niya. Ay, anak ng tipaklong may ano lang.
Ito.
Wala na akong kuko, mahal. Sinong panalo? Hmm? Ano naman kay ulam natin bukas, mahal? Wala naman ako maisip. Wala akong maisip. Buti na lang talaga yung mukha ko, hindi ano. Walang paki, paki. Ano level na yung mga dragon mo? Ah? Ano level na yung mga dragon mo?
Ano na?
Naka-charge ka pa ba? Ha?
Hindi na.
Hindi na. Pala na. Wala ka ng ano, signal. Wala ka ng wifi. Nagata ka pa pala. Nagata ka pa. Ang bilis ng buwan! Makati pa rin ulo mo. Diyos ko, mahal. May binili akong suyo dyan. Wala ka namang kuto. Wala ka naman lisa. Ba't makati ang ulo mo?
Balakubak.
Balakubak. Balakubak. Balakubak ang aking asawang balakubakin. Balakubakin ba? Balakubakin ba dudong? Balakubakin ba dudong? Balakubakin ba dudong? Anak, may langaw kung talagang tipaklong na to. May langaw, may langaw sa...